Magastos magkasakit. Sa kaso ng isang guro sa Caloocan City, nagpapahirap pa sa kanya ang sugat na hindi gumaling-galing. Si Sir kasi, lumala na ang diabetes. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Ang dating masipag na ama na nagdodoble kayod para sa pamilya, isa ng bedridden ngayon. At ang dahilan, ang sakit niya na diabetes.
Labing pitong taon ng public school teacher si Sir Jeremias Fortu, singkwenta anyos. Pero ngayon, tigil muna siya sa pagtuturo. Nagkaroon kasi siya ng sugat sa paa na lumala at hindi na gumaling.
Hindi pa po kami nag-worry nun kasi yung kanyang mga sugat naman po usually uh, gumagaling naman. Yung, yung isa na yun nasa ilalim kasi ang opening kasi ng sugat ay medyo makapal kaya yung mga gamot na nilalagay ko siguro hindi nagpe-penetrate sa loob eh. Yun pong sa tingin ko, sa tingin namin na talagang naging cause ng pamamaga ng paa niya.
Ang isang sugat lang noon sa talampakan, kumalat na sa kanyang binti, pagitan ng mga daliri sa paa at umakyat na rin sa kanyang leeg.
Bali sa ngayon po, under observation po siya. Ang dami po kasing nana, fluid sa na lumalabas. May machine po na naka-ano sa paa niya, sinisipsip. Kaya kung wala pong negative pressure, walang machine na magsisipsip, lalagnatin po siya at mabagal po yung pagaling.
Common sa mga diabetic magkaroon ng sugat, pero bakit nga ba hindi ito gumagaling?
Maaaring hindi siya gumagaling dahil hindi masyadong susupply ng blood supply, no? At hindi masyadong nabibigyan ng, uh, ng, ng nutrisyon itong uh, area na to. Kaya ang nangyayari, uh, yan, nabubulok yung sugat. Maaaring dahil nga rin hindi nakakainom ng gamot, hindi nakakainom ng tamang gamot, hindi nabibigyan ng tamang, uh, ng tamang lunas yung sugat na yon.
Labing isang taon ng diabetic si Sir Jeremias. Pero ngayong taon, umabot na sa four hundred ang kanyang blood sugar na dapat ay nasa seventy to ninety-nine lang. Kwento ng kanyang misis, nasa lahi ng kanyang mister ang pagiging diabetic. Pero paliwanag ni Doc, ang diabetes ay isa ring chronic lifestyle disease. Ibig sabihin,
Ayon sa mga pag-aaral, kung ang mga magulang natin ay mayroong diabetes, we are at risk of having diabetes. Pero sinasabi rin po, or sixty to seventy percent of the time, po pwedeng maiwasan ang diabetes, lalo na yung type two diabetes, dahil ito po ay kadalasan ay nakukuha natin sa uri ng ating pamumuhay.
tigil muna sa trabaho si Sir Jeremias. At dahil no work no pay siya, ang kanya munang misis na isa ring guro ang nagtutustos sa pangangailangan ng tatlo nilang anak. Umaabot pa naman ng twenty-five to thirty thousand per week Ang pagpapagamot ni Sir Jeremias.
Yung sa pagpapalinis po niya, lahat po yon, yung sa dressing, yung weekly na yon. Meron po siyang mga gamot na tinitake, mga antibiotics, vitamins. Tsaka yung, yun, yung gatas po niya, yung pagkain niya, yun po yun. Hihingi po kami ng tulong financial para po sa therapy ng husband ko. Tuloy ang paggaling po ng aking asawa.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Pag-usapan natin ang lagay ngayon ni Sir Jeremias kasama si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yedda, ano raw yung mga senyales na nakita ni Sir Jeremias bago niya nalamang meron siyang diabetes?
Ayun.
Oo.
Pops J, twenty thirteen na diagnose si Sir Jeremias na may, uh, yun nga, diabetes.
Oo. Oo. Mm-mm.
At uh, ang mga napansin niya raw noon ay yung dry lips, tapos palagi siyang uhaw, pagkatapos uh, nangangayayat siya kahit hindi naman siya nagda-diet.
Mm-mm. Mm-mm. Bumagsak. Bumagsak ang kanyang timbang bigla, ano?
Oo, biglaan yun.
Oo.
And then kapag ka ihi siya ng ihi, tapos ang makapansin-pansin pa daw doon, yung ihi niya, nilalanggam.
Ayun, eh, alam mo, itong uh, diabetes, ang isa sa nagpahirap sa aking ama, no, bago siya pumanaw noong twenty seventeen. Ang hirap i-manage nito. At kung at madalas sa madalas, eh, talagang magastos, ano?
Tama ka dyan, Pops J.
Uh, namamana rin ang diabetes, eh, hindi ba? Uh, hereditary ito. So, ano yung mga uh, palatandaan, for example, sa pamilya ni Sir Jeremias na may diabetes ba ang kanyang uh, ama, ang kanyang ina? May mga ganun bang kwento?
Yes, Pops J, nakwento yan sa atin ng misis ni Sir Jeremias na nasa lahi nga.
Oo. Oo. Nasa lahi, oo.
Nasa lahi talaga nila. Pero paliwanag kasi, Doc, ah, ni, ni Pops J, ni Doc, sa akin kanina, ay ang, chronic, ang diabetes kasi ay isang chronic lifestyle disease.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So kahit na namamana siya, sixty to seventy percent dyan, Pops J, ay nasa lifestyle pa rin ng tao.
Okay. Oo. So, kayang i-reverse yun, uh, kayang uh, mapababa ang blood sugar.
Kaya kung maingat ka... Yes, tama.
Yan ang binabantayan dyan, eh, Dok?
Yes, tama.
Mm-mm.
So mataas pa rin, mas mataas pa rin yung percentage na nasa lifestyle talaga siya ng tao.
Mm-mm. Oo. At ano pa yung mga test na kinakailangan ba para bantayan mo yung sarili mo? Halimbawa, meron ka ng history na merong uh, diabetic sa iyong pamilya. Ano yung mga test na pwede mong gawin para mabantayan mo ang iyong blood sugar? Alam na <laughs> alam ko kasi yan. So, madalas kasi ipaalala ng aking ina.
Yes.
Ano? So, ano pa yung mga test na kinakailangan?
Iba't ibang klase ng blood test yung kailangan gawin.
Oo.
Nandiyan yung F B S, H B one A, H B A one C, uh, R B S, B U N, creatinine.
Oo. Oo.
So marami, lipid profile, pati yung blood uric acid para makita kung merong multi-organ involvement.
Oo. Mm. Mm.
Sa case ni Sir Jeremias, uh, siya isang guro, kaya taon-taon daw meron silang medical examination at doon nga na-detect, nalaman na siya pala ay may ay, uh, diabetic.
Mm. Mm. Tapos uh, sinasabi pa doon sa report mo na madalas nagkakasugat sa paa. Doon muna uh, nangyayari yung pagkasugat. Ano? Uh, paano ba ito uh, ginagamot? I mean, Alam ko medyo may presyo yung mga gamot dito, eh, no? Pero yung sa kanya, anong stage na ba siya?
Mm-mm. Pops J, yung sa kanya naman, yung kay uh, Sir Jeremias naman, ay uh, ngayon, meron namang mga improvement.
Oh.
Ayan naman yung binanggit sa atin.
Oo, oo.
So kahit papano, kasi noon ang sabi sa kanya is kailangan ng putulin yung paa.
Oo.
Pero sa ngayon, uh, pwede naman na hindi na putulin kasi namamanage naman. Pero ito, Pops J, ha, sa mga kababayan natin, malamang marami gumagawa nito, yung naglalanggas ng dahon ng bayabas, nilalaga, di ba?
Okay. Oo. Ayun, oo.
Yung iba, nagbubudbud pa ng antibiotic doon sa part na may sugat.
Yung herbal, ano? Oo. Oo.
So ang sabi ni Doc dyan, ang paliwanag ni Doc sa atin kanina, kapag ka malala na yung sugat, kahit na anong paglalanggas mo ng bayabas dyan, kung hindi ka naman umiinom ng gamot, baliwala lang din.
Mm.
So ayun nga, ang paalala ni Doc sa atin kanina, mahal sa mahal magpagamot, pero tandaan na early, uh, early check-up nga, di ba, ay syempre, will lead to early cure, early rehabilitation.
Mm. Ang pinakamahalaga yung lifestyle, no? Change of lifestyle para ma-prevent mo, no?
Yes, tama. Healthy diet din.
Kahit papaano, no? Okay, maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.